Ngayong araw nga ay pupunta tayo ng Motovega dito sa may Pulilan, Bulacan para masaksihan at makita kung ano yung mga product na wholesale na tinitinda nila. So tara, samahan niyo ako. Let's go! Ganda na ito, nanghihingi ng barya. Grabe, wala. Ma'am, ba't ba katok kayo ng katok? Ganda naman na ito.
Tagal na! Tagal mo!
Paano ka ngayon ah?
Saan ako dito?
Girly ka ngayon, girly? Pak. <laughs> Siyempre, nandito rin ang ating pamilyang Koby sa Motovega at guys, take note, lahat ng product ni Koby ay available dito sa Motovega. So ano pa hinihintay natin? Tara at pasukin natin to at kung ano pa ang meron doon sa loob. Habang papasok nga ako, ay may nakita ko isang maganda. Tabi ka nga muna dyan. Tulad nga ng sabi ko sa inyo, lahat ng product ni Koby ay nandito na sa Motovega. At take note, meron din tayo ditong RS8, grabe. So syempre, panihintay, sugod na guys.